Isang napakalakas at napakabisang paraan upang pumasok ang swerte at hindi lamang po maliit na pera po ang pwedeng i-attract nito. Ito po'y magdala po ng tuloy-tuloy na pasok ng pera at pwede kang yumaman dito. Sa paraang ito guys, malakas ito mag-attract ng pera. Unexpected na pera ang darating sa inyo. Kaswerte, kumusta? Welcome to our YouTube channel. Kumusta na po ang lahat? Shoutout po sa lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta po? At syempre, ang ating mga kaibigan sa ibang bansa. Lahat po na nasa iba't ibang bahagi po ng mundo na makapanood sa video ito. Shoutout po sa inyong lahat. At guys, sa umaga pong ito, umaga po dito sa Philippines, no? Ay mayroon po akong ibahagi sa inyong isang napakagandang pampaswerte. Makakatulong po ito sa inyo guys. Makakatulong ito upang gumaan ang pasok ng pera sa inyo at hindi lamang po pera po ang ma-attract dito. Ito po ay para po sa pangkalahatan. Protection na din guys, no? Protection sa mga negative energy. And then nakakaalis din ito ng negative energy. Alam mo naman po natin kung malakas ang negative energy sa isang lugar. Ito po ay magdudulot po ito ng sakit, kahirapan sa pananalapi, and then problema. Kaya guys, ito po, makakatulong ito ng malaki sa inyo. Kaya, i-ready lamang po ninyo guys ito. Ito guys, no, tested and proven na po sa akin ang sibuyas na pula. Ito po. Ayan. And then, kailangan po guys, bagong-bago po ang gamitin ninyo na sibuyas na pula. And then, kailangan din natin dito ang paminta na buo-buo po. Ayan, pamintang buo. And then, syempre po, ang ating asin na nakalagay po sa isang baso na malinis. Okay? Ganyan lamang po. Once na na-ready niyo na po lahat guys, ang mga dapat mong gamitin, no? Itong tatlong bagay na ito. Ulitin ko po, ito pong ano, sibuyas na pula. Pula po guys, hindi pwede puti. And then, asin at saka yung paminta na buo. And then, pagkatapos nakapag-ready na po kayo guys, umupo po kayo na nakaharap sa may bandang silangan kahit saan po kayo. Pwede sa kwarto kayo magpwesto, pwede din siya yung pong sala. And then, napagawa po nito guys, umaga po. Okay? So, ngayon po guys, no, pag na-ready na po, magsindi po kayo ng Chinese incense. Pag mayroon po kayong Chinese incense, no, or kandila. Kaya ngayon, kumpleto na ang iyong gagamitin. Ngayon po guys, mag-inhale, exhale ka muna. Guys, lagi ko talagang sinasabi ito. Inhale, exhale po. Kasi yung mag-inhale, exhale po kayo, nare-release po ninyo yung mga mabigat sa loob. Kung may mga problema ka, ano mo muna, no? I-relax mo muna yung sarili mo para matulungan ka sa ating gagawin pampaswerte. So, ngayon, pag once nakapag-inhale, exhale na po kayo guys, ang gagawin po ninyo ay, ito po guys, no?
Dito po sa asin na ito, lagyan ninyo ng 21 piraso na ito po, itong paminta na buo. 21 pieces po ilagay dyan sa loob. And then pagkatapos po nito guys, ipatong mo yung itong sibuyas na pula. Ganyan lamang po guys, no? Ganyan lamang, no? Iganyan mo lang siya. And then ngayon po, pag ito kasi nai-ready mo na lahat. So ang gagawin po ninyo dito guys, importante dito ang yung manifestation. So ang gagawin po ninyo guys, hawakan ito and then mag-wish ka ng taimtim. Mag-wish ka na sa pamamagitan po nito ay ito po magdala po sa inyo ng swerte. Lahat ng mga negative energy sa lugar na lagyan po ninyo nito guys, maaalis po yan, no? Hihigupin po nito. Simple na paraan pero napaka-effective po. Guys, ito po guys, no, marami akong ginawang pampaswerte at isa din ito, no, sa napaka-effective na paraan po. And then pagkatapos po guys, no, pag once na mag-wish po kayo, kailangan po yung isip mo at ang puso mo, i-connect mo sa universe. Paano mo gawin yan? Yan nga, ulitin ko, mag-inhale, exhale ka muna. Relax. Inhale, inhale, exhale ka muna. Pagkatapos guys, hawakan ito sa kamay and then mag-wish ka ng taimtim. Dasalan mo po ito guys. Magdasal ka, mahal na Panginoon, hilingin ko po sa inyo sa pamamagitan po nito. Makatulong ito sa akin upang pumasok ang swerte sa aming tahanan, sa aming bahay. At ito po ay mag-umpisa na po na tuloy-tuloy ang pasok ng pera. I-welcome ko po ang swerte sa amin. I claim it, I claim it, I claim it. Hindi na po kami mahirapan sa pananalapi at dito na po lalago. Kung may negosyo ka guys, banggitin niyo po. Kung may online business ka, banggitin niyo po. Okay? So, and then, huwag kalimutan sa bandang huli yung affirmation na I claim it. And then guys, pagkatapos po nito guys, no, ilagay mo po ito doon po sa may likod ng iyong main door, no? Itago mo siya guys. Mas maganda nga nito, mayroon kang halaman na buhay, yung fresh na halaman, ilagay ka dyan, maglagay ka ng isang flower pot, and then pa-hide ito guys, itago mo ito, na hindi po ito makita kung sino man ang papasok sa iyong bahay, lalo po yung mga bisita po ninyo guys, no? Or kung mayroon kayong mapaglagyan dyan na medyo, yung sa likod mismo ng pintuan na medyo ano siya, yung patago siya or lagayan siya ng sapatos, pwede doon mo siya ilagay. Pero guys, I advise po na kailangang malinis na always yung likod ng ating main door, no? Para makadaloy yung positive energy. So, pwede ka rin maglagay nito sa ilalim po ng iyong higaan, guys. Sa iyo pong higaan, sa kwarto po ninyo, okay? So, ito po guys, makatulong po ito sa inyo upang tuloy-tuloy na pumasok ang swerte sa inyo.
At pwede rin yan guys, maglagay ka nito sa iyo pong tindahan. Okay po? Doon po sa may lagayan po ninyo ng pera. Para iwas na din guys sa mga scammer. Iwas na rin guys yung mabudol ka, no? O makatanggap ka ng mga fake na money po. Okay? So, ayan, sana po nakatulong sa inyo ang ating topic ngayon. Napakaganda pong gawin ito guys sa araw ng Biyernes at araw po ng Martes. At kahit sa mga regular na araw po, okay? Kung gagawin mo po ito sa ibang araw guys, magsuot lamang po kayo ng pang-itaas na pula. Pwedeng pwede po yan. Basta huwag kalimutan, magsindi ng kandila. And then, kung walang kandila, Chinese incense po. Kung walang Chinese incense, kandila. <laughs> Okay? So, pwede rin magkasabay Chinese incense at kandila. Pwede yung pagsabayin. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At guys, no, before po ako mag-end sa ating video ngayon, kung sino man yung gustong kumita ng extra kahit nasa bahay lang, ayan, pwede niyo po akong i-message, no? Kasi mayroon po akong online business ngayon na ginagawa, pwede ko rin i-share din sa inyo. Kaya makatulong po ito sa inyo guys financially. At napakaganda po ng business na ito guys kasi pwede kang kumita dito ng napakalaki po. Depende po sa ating sipag at tiyaga. Kaya guys, no, disclaimer lamang po sa lahat ng mga pampaswerteng ating ibinahagi sa inyo. Ito po ay napaka-effective po nito pag once ikaw ay naniniwala. And then syempre po, samahan po ito ng sipag at tiyaga. Thank you so much guys. Lagi kayo mag-ingat. Shout out po sa lahat. Bye-bye. God bless everyone. Huwag kalimutan po guys, i-like ang ating video, share, and then subscribe mo na rin kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much again. God bless everyone. Bye-bye!